Mahilig kang mag-live, ito yung mga tools na kailangan mong i-set up bago ka mag-live. Sa case ko, nagla-live din ako paminsan-minsan. Ang una-una kong sineset up ay stars lang. So ngayon, meron ako napanood na tutorial na very interesting. Gusto ko ring i-share sa inyo para maiwasan mong ma-prone sa mga restriction at violation. Kung minsan na-experience mo na habang nagla-live ka, ay biglang mag-stop yung audio, biglang nawawala ka sa ere, nag-i-stop yung live mo. So mapapansin mo minsan di ka makakapag-comment. At nakaka-experience din yung iba na hindi nakakapag-join habang nagla-live. So ilan yan sa mga pwede pala nating ma-eliminate. Punta ka sa profile mo, then sa baba makikita mo yung live. I-click mo lang yan, then may makikita ka sa kanan mo. Hanapin mo yung stickers, make sure na ni-remove mo yung sticker. Sending stickers ay pwede ka palang ma-restrict. Ayan, so dapat maging aware po tayo dito. So eto, pindutin lang po itong tatlong dot na ito. So eto yung mga kailangan nating i-set up para ma-eliminate po yung mga restriction natin. Scroll down lang natin yung baba. Minsan yung stars dyan hindi naka-enable. Ayan, so i-click mo lang yan para ma-enable mo yung stars mo kapag nagla-live ka. Share to group. So lahat ng galaw natin sa live ay merong nakamasid. So eto, sinishare ko lang po sa inyo sa mga nagla-live. Ito, napanood ko lang to sa tutorial na kapag nagla-live sila, hindi nila sinishare sa GC nila. Lalo na kung ito ay naka-private. So make sure na hindi dapat sinesend sa GC yung mga live ninyo kasi once na shinare nyo ito, automatic meron na po itong lista doon sa nakamasid. Of course, kung ikaw ay nagla-live selling, of course, pwedeng-pwede mo yan i-share doon sa mga groups mo. Advanced settings. So ito pala dapat ay naka-enable kasi yung mga nanonood ng live, minsan hindi nila nababak yung mga pinapanood nila. So once na enable mo to, pwede nilang balikan yung topic na nilive mo para mas maintindihan nila ng maigi at masundan kung ano yung dinidiscuss nyo doon sa live nyo. So importante na dapat ito ay naka-enable. Next is comment settings. Normally, kapag hindi mo ito binuksan, automatic naka-default po ito. Ibig sabihin yan, kahit yung mga hindi naka-follow sa'yo ay pwedeng mag-comment doon sa live mo. So, importanteng aware ka dito sa comment section na ito Kasi once na na-share ng followers mo yung live mo, automatic mapapanood ito ng mga hindi naka-follow sa'yo. So, ang purpose lang ng comment settings na default ay para ma-eliminate yung mga spam. Base sa napanood kong tutorial, eto sinuggest niya na dito sa comment settings, ang kiniklik niya ay ang followers para maiwasan pong magkaroon ng spam doon sa comment niya. So, ito napaka-importante dito sa baba. So, i-click enable natin yan para i-block natin yung mga nagsisend ng link doon sa comment habang nagla-live po tayo. So, ito talaga napaka-importante. Ito, hindi rin ako aware. So, ito sinishare ko rin sa inyo para maging aware po tayo lahat. So, ito pa, profanity filter. So, kailangan naka-turn off po yan para hindi po makapasok yung mga comments na hindi po kanais-nais. So, ito, isa sa mga nagpapa-attract sa mga viewers natin, yung effects. Ayan, pwede nating ayusin yung mukha natin. So, ito, pipili lang po kayo kung ano po yung comfortable sa inyo. Kahit sa filter man lang, eh gumanda man lang tayo. So, ayan, pwede ka na mag-live after mong ma-set up yung tools na kailangan mo doon sa pagla-live mo. Kung hindi ka pa naka-follow, huwag kalimutang i-click follow for more updates.